Guys, mega mega love shout out. We are here at uh, Tuenmun Ferry. You see the house? Ayan ang nilabasan namin kanina. At dito kami pupunta. So ayan guys, so wow. Ayan po, may nagfi-fishing. Meron pa kasi siyang nakuha dyan. Dito po yung ano, Tuenmun Ferry. Tapos ayan guys, yung mga dinadaanan dito, mga roots ba ito? Pwede mong hawakan. So ayan guys. Let's go. First time kong dito pumunta sa ano, dito sa ferry. Dito sa Tuenmun Ferry. It's my first time to come here. For almost. Ngayon lang ako gumawi dito, ngayon lang.
我過咗去，我過
<laughs> Ayan guys, oh, makapal po yung hair. So ayan, kailangan yuyuko po tayo kasi ano, ayan po, yuyuko po tayo para hindi tayo maano. <laughs> Dito yung mga houses dito sa Tuenmun. Malalaki pala dito, kaya kala ko yung Tuenmun Ferry, yung ano, walang ganito, pero meron din pala itong mga malls. So ayan, ito po yung mga tambayan ng mga mga oldies, mga old folks. At maglakad-lakad tayo dito para bababa yung kinain namin kanina kasi napadami ako sa kain kanina, sobra. Sobra po yung nakain ko kanina. So ayan guys. So ayan yung mga ferry dyan na makikita nyo guys. Mm. Ayan, may kainan pa dyan guys. Oh. Ayan mga ka-whitey friends. Ayan po. Makikita natin ang mga ferry. At ayan po yung nagkukumboy ng, ano ba yun? Nagkakarga ng sand at gravel. So ayan guys. Urong po tayo. Ito naman. Dito na nagtatambay. Ayan, kainan pala dito. Sa baba mga kainan po ba yan?
翻去邊度啊？
Ganda, di ba? Ayan po, pinanggalingan namin. Oh, di ba? Yung mga kabayan natin na nag-day off.
Sir, 我们还家里还豌豆点点。
Ang ganda ng mga roots ng mga puno, oh, yung mga ugat-ugat ba? Ugatin. <laughs> Ang sinasabi ni Sir Bonsai, maugat. <laughs> Ayan, Sir Bonsai, na bonsai na kita. Ayan. Maugat. Masarap daw yung maugat. Ayan. <laughs> Ay, ito, maugat na maugat. <laughs> So, ayan guys. Ay. Forward tayo sa hindi maugatan. So, ayan guys. Hello. Ito mga tambayan ng maganda dito kasi hindi mainit. At least may mga may mga pwesto sila. Ayun po, may tinda sila. Ayun pa, may niluluto sila. Ang sarap po. Ayun, mga pagkain. Yummy. Ayan. Mga tinda. Ayan, guys. Ayan ang puno kabatiti. <laughs> Oh, di ba? Ayan, may kainan din pala dyan. Ayan. At bahay yan sa taas. Pero sa baba may kainan. Maganda no, double purpose. At dito, mag, mag, magandang pagtambayan ng mga kababayan natin na magdi-day off. At least may pwesto. Ayan po, mga kainan yan. Ayan. Ang, dag, ang dami talagang ano, maugat na puno, no? So yan guys, oh. Oh, oh, hindi ko nakuha yung bird na yun, ah. Wow! Ang ganda ng bird na yun na puti, oh. Ano yun? Anong, anong name ng bird na ito? Ma, ano yung pic niya? White bird. Ano, ang itsura po dito ng Tuenmun ay makikita niyo yung bundok din doon. At tapos ito, oh, maugatin na puno. Pero si Sir Bonsai, ano, tinatanggal niya yung mga ugat. Pero dito hindi nila tinatanggal yung ugat, oh. Ayan, oh. <laughs> So, ayan, urong-urong tayo, guys. Ayun yung jet, oh. Magal ay, ang bilis magpatakbo naman yun. Nakikita niyo yun? Nakikita ko? Hindi makita. Wala, kasi ano.
So ayan guys. Ang bilis magpatakbo yan, no? Oo, oo, oo. So ayan guys, sa pinakadulo po na yun, ano, hindi makita, ayan. Tung Chung po yan, Tung Chung. So ayan guys, yung style ng house dito, oh, tingnan nyo, oh. Maganda. Ang isang uh, apartment tower na yan, ano, buong isang barangay po yan, ang luwang. Ito, no, ay sa gilid ng gilid ng beach may may pathways na paglakaran at pagtingnan. So mga pathways ay so. So ayan guys. Ang ay nangingisda. Ay nagfi-fishing po yan. So ang ganda, oh. Ayan po yung style ng bahay dito. Ayan, oh. Ang ganda, di ba guys? Ayan, urong po tayo. Ayan, nakapaglakad naman tayo para bumaba yung kinain namin kanina kasi nasa buffet. Biruin mo ang mahal ng mahal pang isang tao. Mahal yung per head. three hundred eighteen. So yan guys. Ito po yung ano nang si. Oh, maganda itong dalawa. May snack silang ano, mooncake, dalawang lalaki. Ayan o, mga kababayan natin, ganyan.
佢瘦肉係我嗰啲冰鮮瘦肉啫嘛，你講真係攞新鮮嘅咩？一兩。
So ayan guys, oh. Maganda. Magandang magtambay dito. Ayan po. Oh! Ayan po yung, <laughs> anong style niyan? Parang ano ng C R. Ayan oh. Shape ng C R style. Maganda yan. And guys, maglakad dito tayo sa tusok-tusok na to. <laughs> Ito po ay parang ano, therapy. Uy, ang sakit! <laughs> Grabe. So ayan guys. Ayan ang paa ko, oo. Oh, Tusok-tusok. Tusok-tusok para matusok. <laughs> Ang ganda oh. Wow, ang sakit. Ah, ayo. Oh, ang sakit. <laughs> And guys, mega mega love shout out. Andito po kami sa seaside. Dito kami napadpad after na lumabas kami sa kainan kasi ayan po, ano yung isa kagabi, nag-message po si ate na nag-book daw siya ng restaurant para sa amin. Yun pala, ayan po. Tapos, nag-greet ng happy birthday. So, ayan, kung mabait ka, meron tayong mag-invite sa'yo ng gano'n na magti-treat sa'yo. Ayan, so ayan guys. So, thank you, thank you very much. So, ayan, kaya ayan, after fall, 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 ayan, dito kami sa seaside maglakad para mayagyag ang kinain namin. So, ayan, mega mega love shout to all. Ayan, so, uh, for, uh, yung hindi pa nakasubscribe sa, sa channel ko, ayan, please subscribe, like, and share. And don't forget to click the button. Ayan, bye-bye! <laughs> Mega mega love shout out. <laughs> Ayan. Guardas na pala. Guys, coming! Double! So, ayan, sakay po tayo dito.